At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, binabantayan na ng PAGASA ang tatlong sama ng panahon ay sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Huling namataan sa layong six hundred fifteen kilometers silangang hilagang silangan ng Iba't Itbayat na Batanes ang isang L P A habang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R ang isa, habang malayo naman po sa P A R ang isa pang tropical depression. Nakakaapekto naman ang hangin habagat sa gitna at Timog Luzon, gayon din sa Visayas. Posible magdulot ng kalat-kalat na pag-ulan, pagdik, uh, pagkidlat at pagkulog dahil sa habagat ang Metro Manila, Kanlurang Visayas, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, maging sa Palawan. Maulap-ulap hanggang sa maulan na papawirin na posibleng may isolated rain showers at thunderstorms sa Bicol Region, Mimaropa, Calabarzon at natitirang bahagi ng Visayas.